Mayong aga sa inyo tanan mga idol. Mga ako nga kuha gapon nga tilapia oh. Kay gaulan diyo, ginhimo kay pasuhan ko lang kay kanugon blaw. Sibla mauluran kag wanaw, ginhimo ko lang ipasuhan ko na lang. Pertahan ko gintakas ko na lang niyo mo naging kuan ako sa ako nga tilapia oh, kay oh, ang timpos bang kalain no. Mga gaulan-ulan. Kaya mo na lang niya ako nga gin ano, ginhimo ni sa gapon nga tilapia sa D P W H kay namunit ko gapon. Ah, ay pasuhan ko na lang sa oh, eh, para mapustan mo sa blaw. Namit ni sa pertuhon. Na kuan ko lang siya kay kanugon man. Eh nagmalamala naman sa aso. Oh, damo nga salamat mga idol. Update ko lang ako nga ginkuha nga ano nga tilapia nga ginmarinate ko kag ginpakas kag ginpasuhan ko na lang. Idol, madamong salamat ah. God bless.